Fond memory of my experience with a pilot was high school ako. High school ako, sinama ako ng tatay ko, hindi ko na maalala saan, but sinama niya ako sa chopper. And I think I was 15 or 16 years old then. And itong pilot, hindi ko alam kung ganun ba talaga magpalipad ng chopper. Pa ganon-ganon siya sa, kasi may river, diba? Sa bundok. Ginaganon-ganon niya. Ganon-ganon. Paganyan siya. Hanggang pagbaba, nasusuka na ako. Pagdating namin sa, pagbalik namin, nasuka na talaga ako. And it took me a long time to ride again chopper. Siguro mayor na ako ulit nung sumakay ulit ako ng chopper kasi ganun yung memory ko sa chopper. Akala ko ganun talaga lumipad ang chopper. But apparently may lahi lang siguro yun siya ni Tom Cruise sa Mission Impossible. Hindi ko alam. That was a long time. Man defeated Ferdinand Magellan in the Battle of Mactan in 1521. The heroism of Datu Lapu-Lapu foreshadowed the heroism of Rizal, Bonifacio, Aguinaldo, Sultan Kudarat, and all those who courageously ended the 333-year rule of the Spaniards over the Philippines. It only means that Filipinos are inherently brave, selfless, fearless, and united in the face of adversity. Alam niyo po, since I was 9 years old, yun yung unang taon na naging mayor ang aking father. I grew up with men in uniform, both police and from the Armed Forces of the Philippines. Dahil yun naman kasi yung mga escorts usually ng mga public officials. So, I have fond memories ng mga nakasama ko since I was 9 years old. And hindi na natigil yon hanggang ako ay nandito ngayon sa aking katungkulan as Vice President. Sa mga Army Ang natutunan ko sa kanila ay yung kailan ka kakain sa gabi kapag kumakain kayo sa labas. Kasi they usually invite me kapag meron silang mga gathering. And sinasabi ko sa kanila, sabi ko, doon tayo sa loob kasi ayaw ko ng langaw, yung kumakain ka tapos sige mo, permini mo abugo ng langaw. And so, natutunan ko sa kanila, sabi nila na kapag 6 p.m. na, wala nang langaw. And true enough, sabi ko sa kanila, sige nga, subukan natin. Sabi ko, pag alas 6 ng gabi, wala na ba talagang langaw? And true enough, pag alas 6 ng gabi, wala nang langaw. So that is the time na nilalagay namin lagi kapag nag-iimbita sila kumakain doon, kung nasaan yung barracks, kung nasaan yung kampo nila, alas 6 ng gabi kasi wala nang langaw. Sa Air Force naman, my fond memory of my experience with a pilot was high school ako. High school ako, sinama ako ng tatay ko, hindi ko na maalala saan, but sinama niya ako sa chopper. And I think I was 15 or 16 years old then. And itong pilot, hindi ko alam kung ganun ba talaga magpalipad ng chopper. Pa ganon-ganon siya sa, kasi may river, diba? Sa bundok. Ginaganon-ganon niya. Ganon-ganon. Paganyan siya. Hanggang pagbaba, nasusuka na ako. Pagdating namin sa, pagbalik namin, nasuka na talaga ako. And it took me a long time to ride again chopper. Siguro mayor na ako ulit nung sumakay ulit ako ng chopper kasi ganun yung memory ko sa chopper. Akala ko ganun talaga lumipad ang chopper. But apparently may lahi lang siguro yun siya ni Tom Cruise sa Mission Impossible. Hindi ko alam. That was a long time ago. And then sa Marines naman, <clears throat> huwag niyo lang tanungin kung ano yung pangalan niya. But this has been the closest na meron akong kaibigan na Marine.
Siya yung unang-unang nalasing sa birthday niya. Siya yung unang-unang nawala sa birthday niya. And one time, mayor ako, papunta kami ng Calinan sa Davao City. Medyo malayo. And then, andun ako sa sasakyan and wala siya. Wala siya doon. So, I was wondering, kasi kami lang dalawa ng driver. So, tapos naisip ko, ano kayang nangyari dito sa kanya? So, dumating na kami doon sa event ko sa Barangay Calinan. And tapos na ang event. And then, nung tapos na yung event, nandiyan na siya. And then sabi ko sa kanya, "Sir, nasan ka galing?" Sabi niya, "Ma'am, nalasing ako kagabi, hindi ako nagising." <laughs> So, and the same Marine, during COVID, yung mga anak ko and yung nanay ko pumunta sa bundok kasi doon sila nag-lockdown. And kasama siya. O hindi pala, ang pulis pala ito. Itong Marine, during COVID, during lockdown, <clears throat> bawal magsama-sama, di ba? Bawal magsama-sama. So, ang ginawa niya, tinawag niya lahat sa isang kwarto. Tapos, nag-inuman sila. And so, nagkahawaan sila lahat ng COVID. But he's a friend. He's a really good friend. Kasi magka-birthday sila ng anak ko. And then, so sino pa ba? Navy, no? Not much ang interaction ko with Navy. Mostly, it's the Army. 6 p.m., wala nang langaw. Huwag ninyong kalimutan yan. And paano magluto ng okra na tama-tama lang yung pagkaluto sa kanya, boiled okra sa Army. Hindi siya malambot, hindi din siya hilaw. Perfect lang ang pagkaluto ng okra basta mga sundalo ang kasama mo. Sa Navy naman, was the time na we went to Jolo and Tawi-Tawi because we did Pagbabago campaign din. Mayor ako ng Davao City. Tapos pumunta kami and they really took care of us. Wala akong masabi kasi ang hiniram namin is yung barko ng Office of the President. And I had a good 3 days with them. Pumunta kaming Tawi-Tawi and then pumunta kami ng Jolo para mangampanya ng edukasyon ng mga bata doon. So, yes, I'm waiting pa for a memorable story sa Navy. Although, meron akong isa, I recently attended the graduation of the Navy SEALs sa Sangley. And they did a very good demonstration of their capability. And then I said to Sir Dwight, sabi ko sa kanya, "Sir, doon sa demonstration ninyo, patay talaga lahat ng kalaban. Tapos, wala talagang namatay sa atin. Magkaharapan sila na nagbabarilan, wala talagang namatay sa atin." Sabi niya, "Yes ma'am, ganyan galing ang Navy SEALs natin." So, kapag ang audience ko are overseas Filipino workers and members of the armed forces, I always say, and I never fail to say, na yung trabaho ninyo and yung trabaho ng mga migrant workers ay isang trabaho na hindi ko gusto gawin sa buhay ko. Dahil nabanggit nga ni Chairman Dante na malayo sa pamilya. At hindi ko kasi kaya na malayo sa aking mga anak. Okay na sa akin na magbantay ako ng bata buong magdamag dahil umiiyak yung bata madaling araw. Tapos didiretso ako sa trabaho ng walang tulog. Okay lang sa akin yon basta malapit lang yung anak ko sa akin. Kaya I salute you for your passion, your dedication, and your hard work in the service of our country. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa The Manila Times. Thank you for creating this forum so that we may properly honor the dedication and bravery of our servicemen. In the areas of combat zone, community service, administrative and logistics functions, and education, you have commendably shown us your remarkable dedication to your sworn oath to serve the best interests of our nation, as well as the capability of our uniformed men and women to propel innovation within the organization.
I salute your courage and dedication to duty. We count on your relentless pursuit to defend our sovereignty, weaken any threat of insurgency, terrorism, and criminality, and lead the way to a sustained peace and order situation in all our regions. May you serve as role models by stepping up vigilance within conflict-affected areas and providing confidence and hope among our fellow Filipinos who unceasingly fight for a life free from poverty and injustice. Despite the challenges of uniformed service, we are sincerely grateful to the entire Armed Forces of the Philippines Command for your dedicated efforts in upholding the safety and securities of the communities you serve, while you continue to embody courage and solidarity in our shared aspiration of a stronger nation. Rest assured that we are working with you in your pursuit of a better equipped armed forces that is able to excellently defend our nation against terrorism, lawlessness, and other threats to national security. I am confident that we can look forward to our continuing cooperation as we steadfastly dedicate our untiring efforts to building more peaceful communities across the country. Kayo ay patuloy na magiging haligi ng katapangan na siyang maging daan sa mas mapayapa at mas matatag na sambayanan. Kaakibat ninyo kami sa inyong mga dakilang adhikain para sa katarungan at kapayapaan. Rest assured that the Department of Education will strive to produce basic education graduates that are patriots and who love our country first and foremost. Naway taas ninyong harapin ang mga pagsubok sa serbisyo ng may pananalig, tapang, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Other countries are already preparing to go to war. And that has been my reminder sa aming mga officials sa Department of Education. We should prepare our children to continue learning in the event that there will be war in our country and in the region.
And hindi man namin magawa ang trabaho ninyo, know that pag kailangan nyo kami na tumulong sa inyo kahit tigadala lang yon ng tubig, you have a friend in the office of the Vice President. Nagpapasalamat din ako sa suporta ninyo sa aking opisina, lalong-lalo na sa pagtulong sa ating mga kababayan kapag merong sakuna. You remain the heroes in our collective fight for peace and resilient development. Congratulations to our winners. Mga kababayan, maging matatag tayo tungo sa isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat para sa Diyos, sa bayan, at sa pamilyang Pilipino. Shukran.
Thank you very much to the Vice President, Sara Z. Duterte.
We now end the second part of our ceremony.